Ayan guys. Okay.
Wait lang, patan kami dyan.
Pwede na.
Ay, mababaw!
Uy, babaw lang pala oh. Okay.
Mababaw lang! Isa!
Okay. Yan na, nagsitalo na na. Okay guys. Welcome to my channel. Okay.
Wala tsinelas
Ito yung spot namin guys. Ayan. Manila Bay. So, isa lang dagat natin.
Ano?
So, malayo na kasi pagka ano pa kami, pupunta pa ng Zambales o kaya malayong lugar. So, ito na lang, medyo ano kasi marami schedule, di pwede kaming tumagal ng ano. Okay. Nasa gubat na kami guys.
Nandito na yung round guys.
Okay.
Kanya-kanya na takbo guys.
Sus, ganda pala kung dinala yung duyan ah. Sus, kung alam ko lang, mayroon palang ganito, duyan. Ayaw. Ito tayo sa mangrove. Okay.
Oh! <laughs> Wala pa akong sinabi dito.
Ito yung bangkero namin, ito yung bangka namin.
Ibigay ko ito sabi.
Ah! Wala, may mermaid! Ay!
May mermaid!
<laughs>
Si Ate Faith, mermaid.
Yan na, ibaba na.
Mermaid na lumilipad. Nox! Kakaiba ka talaga, idol.
Yan guys.
Baba ka na nga.
Para sa amin lang, probinsya.
Takpan nyo nga ako ng ano, towel.
So,
Dito lang pa.
makakapa kami ng alimasag. Okay. Mamaya guys.
Yung ulo ko! Ashley! Ayan.
Ito dito. Ayun, maraming ano. Ayun, oh, maraming bote. Oh. Ayan. Okay. So, ibig sabihin, sa mga nagtitipid, dito tayo. Okay, ayan. So, para na tayo nasa probinsya nito. Okay, spot natin is Obando, Bulacan lang po ito, Manila Bay. Ayan yung ano, yung mga barko ng ano, Manila, di lang makita yung mga building sa natakpan ng ano. Pero doon sa dagat, tanaw na natin. Ayan. Mga tahong, ayan. Ang kaya kami dito ano nag-spot. Ang ano namin is mangapa kami ng alimasag. So ayan po. Ayan, ayan pamangkin ko. Ayan, pamilya, ano, dalawang pamilya kami dito. So, oh, okay. Ayan, ano na, pangihaw. Idala kami sa ingan. Ayan po. So, madali lang.
Banda pa ako nag
Okay. Para tayong nasa gubat. Nasa mangrove. Okay, may landingan din kami dito. Ayan. Parang ano, lamisa. So, Ayan po. So, tour ko lang kayo. Yan yung ano natin, ayan, mangrove. Okay, maganda area, malilim. Ayan yung dagat. Ayan na, ligo na yung mga ano. Ligo na yung mga bata. Okay guys, masaya. Okay, kaway-kaway, Juri! <laughs> Ayan na. Okay. Ayan na. Ligo na yung mga bata. Sa mga gustong mag-ano dito, yun, nagpaalam tayo sa may security na kasi dito dahil ito yung gagawing airport. Karugtong po ito ng Manila Bay. Ayan. Ayan.
Ayaw nag alisa diri ha kay ako nagyalang diri
Ayan na. Naghaling nami guys. Okay, ayan. So may dala na kaming pangkain. Pagkain.
Oh, bawra to tayo na.
Okay. So daghang kayo sugnod dire, di na magdag sugnod uling, daghang ulingonon. Okay. Uling bakaw, oh, lami ara ba kayo uling ni.
Ano lang, panandok lang meron.
Ayan, mga Bisaya, kaya sanay kami sa ganitong buhay kasi ganito sa amin. So hindi na kailangan mag ano, gumastos pa ng malaki. Kasi dati nung nasa ano kami, Zambales, gastos na kulang-kulang 30,000. So ito, nagbudget lang kami dito ng 12K, 12,000 kasama ano, ayan. Kasama na bangka. Ayan, may ano, mga 50 tao pwede kasya dito. Okay.